Oh, pang plancha. Ang dating plancha. Na napakabigat hanggang ngayon, no. Napakabigat ka. Nakakaapat na damit ka pa lang. Pagod ka na. Eto, meron ka pa ba makikita nito? Sa ngayon, ha? Malaman nyo kung paano nagpe-play yung plaka, oh. Yung mga batang 20s dyan, oh. Hello mga kamaster. Welcome back ulit sa channel ko. For today's video, nandito ako lang sa St. John, dito sa may New Brunswick, Canada. May nabalitaan tayo na bilihan ng mga second hand yung mga sinasanglang electronics, kahit ano, gitara, laruan, relo. Pupunta natin. Kasi balita ko, mura daw eh. Kaya samahan niyo ako, punta natin ha. Kaya tara! Dito na tayo sa pinakapinto. Pasok tayo. Ito makita nyo. Ito nga mga kamaster, oh. Tignan nyo, oh. Gitara, oh. Ah, ito na malupit, oh. Harley Davidson, oh. Ikutin natin to, malaki pa lang kami no. Dito, oh, may tools pa rin. Puro tools. Oh, biro mo, maski shades, oh. Sari-sari. Mga tools. Mga second hand, pero mukhang okay pa naman. Hindi pala mabibili dito. Ayan si Taylor, oh. Ayan, oh.
Eto na naman, gala mode.
<laughs> Eto, gala mode na naman kami. Oh, bitches. Tape. Ito, high pressure na ano. Water jet. Tools pa rin dyan, oh. <laughs> Dami. Karamihan pala tools. Oh. Alam mong use na pero mapapakinabangan pa eh. Oh, ultimo to. Ano ba to? Kabayo? <laughs> Kabayo ah. Ito, oh, sunset oh. Kano oh. 40 lang. Murang-mura oh. Kaya baka ma-excess luggage ako eh. Oh. Grinder. Oh, generator. Kung kaya ng bagahe. Ha.
Ultimo yung ulo ng deer, oh. Ng deer pala, deer, sorry. Oh, pang boxing. Sports. Boots. Grabe. Dami pala. Speaker po.
Eh, pa.
Hi.
Bye bye.
A friend, Indonesian friend. Looking for something new. Electronics. Andito. Kaya mga master, kung maliligaw kayo dito sa St. John, dito sa may New Brunswick, dito to, paglabas ng port, kakanan ka. Pag dire-diretso, pagliko mo, andun na siya. Wala eh, wala masyadong ano, no.
May makina na ako.
Ayan, oh. Magkano presyo niya?
40.
Ang 40 lang, oh, makina, oh.
Yeah.
Working pa kaya? Mukhang working naman. Ah, to. Yung mga bronze. Oh, yung mahilig mangisda. Oh, mga sima. Oh, meron din bago pa, oh. Oh, yung mga motor dyan. Mga nagmumotor, oh. At dito, puro speaker. At yun, hindi ko alam kung totoo yan. Pinatuyo. Piano, marunong pa kaya ako. Wala naman tunog. Ano to? Ah, mixer. Ano pala mixer eh. Maliit, malaki na mixer. Kaya ano presyo nito? 225 oh. 225. Mura, mahal. Yan. Mga figurine. Mga lumang style pa ng gitara to eh. Ayan oh. Ayan oh. Eto, ang panahon nung meron pang mga DVD player. Ayan. Mga CD. Kami dati nagtsatsaga sa ganyan, pero ngayon, puro download na. Puro online mo na mapapanood. Grabe yun, no?
Dami dito.
1942 MG42 German machine gun. 1,100 rounds per minute. Ay, grabe.
Akalain mo.
Ay, no?
Na nailabas nila yan.
Oo.
Oh, mga photographer. Punta tayo dito, meron oh. Mga headset. Ayan pa oh. Logitech. Side na to. Alahas naman. Mga kwintas oh. Ito relo. Ito yung mga tools oh. Set. 30 pieces. Ito yung mga ano na oh. May case siya. Makita. 175 oh. New. Sabi. Power tools. Sa technical department oh, ng Emerald Princess oh. Andito sila oh. Meron tayong kasama dito oh. Kaway-kaway lang. <laughs>
Mariling ako, mga ito yung ano,
Ito, sari-sari oh. No? Ayun oh. Ayun oh. Ayun oh. Sa mga batang millennials yan, yung mga batang 20s. Ito, napakasikat natin ito. Dito, na punong-puno ng mga makukulay na tugtog na sinasayaw ng mga ating mga tatay noon at lolo. And Woody is here. Hi Woody. Looking for something new? Sewing machine oh. Singer patatak niya oh. Nagkaroon din kami dati eh, padjak. Antiques pala dito, puro antiques. Bentahan ng luma at mga bagong gamit. Sanglaan pa. Sanglang benta. Ayan, may mga bisikleta. Oh. Mga steel cabinet ng dating forma. Pero hindi sa kanila, okay pa na. Eto. Alam ba nilang iba to? Hindi nila alam na iba to eh. Panghuli ng daga to eh. $30. Panghuli ng daga. Wow. Tumay, oh, yan. Tingnan mo, sabi, oh, pumorma na. Tirahin na yan. Oh, di ba? Oh, di ba? Pag-golf lang siya dito eh. Oh. Ah. Ayan, tingnan mo, oh. Ayan, mga gamit dito, oh. Kompleto na. Sometimes you just need to run outside and play. Tama. Oh, ito. Ano to? Ano to? Oh.
<laughs> Oh, tiles, tiles pa oh.
Metal detector.
Ito yung sinasabi kong gulong oh. Sunset oh. Eto timbangan. Yung old style na timbangan.
Naghahanap ng collectible si Woody ah.
Okay. Oh, ang plancha. Ang dating plancha. Na napakabigat hanggang ngayon, no. Napakabigat ka. Nakakaapat na damit ka pa lang. Pagod ka na. Yan yung mga lumang plancha dati. Oh, ayan pa oh. Wala nga dito di uling eh. Pilipinas lang atang meron lang di uling eh. Ayan oh, iba't ibang klase ng plancha na ubod ang bigat. Sabi niyo. Itong area to, ang laman halos puro luma. Antiques nga. Maganda pa oh. Kaya lang paano mo iuwi yan? Ano yan? Balikbayan box? <laughs> Yan po. Eto, meron ka pa ba makikita nito? Sa ngayon ha? Oh, diba? May angkasan pa yan oh. <laughs> Mga laruan dati no? Para malaman nyo kung paano nagpe-play yung plaka oh. Yung mga batang 20s dyan oh. Diyan kami kumukuha ng tugtog dati. Ngayon wala na. Download na lang.
Meron pa rito.
Oh, ayan oh. Binuksan ni Bio oh. Mga single player. <laughs>
Scratch.
Yan, in-scratch niya. Wala na atang karayom yan eh.
Yan.
Punching bag oh. 120. Kung kaya mo iuwi. Traffic lights oh. <laughs> Laki oh. At ito ang kabuuan ng kabilang side na ang dami ng laman. Ayan, Taylor busy busy. Naghahanap ng jacket. Yan ang laman niya. Kaya kung maliligaw kayo dito at naghahanap kayo ng medyo mura at pwede pa magamit, pasyal kayo dito. Yan talagang kursunada ni Bio. Makabili niya to.
Pag ano, so, gamble na lang din ulit.
Tinitingnan niya kung mag-work eh. Sana mag-work. <laughs> Yan. Nagdesisyon na si Bio. Kinuha na yung panahi. Halagang 40. Hahaha.
This one, right?
Yeah.
It's stuck no?
He'll know more about it, but yeah, US dollars would be 30.
30?
Yep, no tax.
Ayan na, binilangan na ni Bio.
That's in there for you.
Ayan na. $30 US.
Sold.
That's it.
Ano po?
Sold for $30.
Hindi. Stock lang, may stock.
May stock.
Nice.
Yan. Ah, tara na.
Yeah.
Okay, thank you.
Thank you, sir. Ukulele.
I told Ray it was just Rasta.
Palabas na.
No pizza till you beat your high score.
Eto mga kamaster yan, oh. Tapos doon ang pasukan. Diyan, diyan, diyan. Kaya punta kayo dyan, ha.
Haba. Oh, mahaba.